Mega mega love shoutout po at three thirty P M na, hindi pa rin ako nakakalabas. Ayan, uh, Mami, Mami O, Mami Hello Mix Vlog uh, zero four two seven, uh, shout out po, maraming salamat po dun sa pagmamahal niyo po kay Kuya Billy, yung isang P W D po na naglalako ng gulay. Uh, kahit umuulan, lalabas po si Kuya Au. Ngayon, gagabihin na rin siguro yung aming uh, uh, itong biyahe po ito. Dahil ala, kulang na kulang po sa manpower si Kuya Au. Pag gumayak, ubod ng tagal. Sa driver, mahirap din po talaga. Uh, kakaintay, kakaintay ko ng driver. three thirty na wala pa. Siguro dadalhin lang muna namin sa gawaan yung, yung bisikleta ni Kuya Billy kahit balikan na lang po bukas. Dahil bukas, problema ko na naman po yung magdadrive sa akin. Kaya, ito. Salamat po ng marami, uh, Mami Hello. Mami Hello sa ng Jordan, salamat po. At niyakap niyo po si Kuya Billy, uh, isang P W D po na na hindi po nakaka... Ah, naglalakad, naglalako lang po, bitbit yung kanyang basket. Siya po yung papasayahin natin ngayon. Sana matagpos po natin itong video ito. At upload ko po ito pag nagawa na po natin. Yan, Mami Hello, marami pong salamat. Shoutout po sa ating mga mami. Salamat po. Update po kayo, update ko po kayo mamaya kung, kung matuloy ba ako o ano, kung matuloy akong lumabas o abutan man ng ulan sa daan. At andito pa rin po ako sa bahay. Ayan. Ito yung aking munting, munting, munting kulungan. <laughs> O, paano po? Update ko po kayo maya maya. Mami Oli, uh, Mami Oli, Mami Hello, Mami Gasi, at sa mga iba pa nating mga mami, shoutout po sa inyo. Sana mapanood niyo po ito. Update ko po kayo mamaya. Eh, eh bakit ano nangyari? Bakit, mm, ah, ayan, nagasabi, sabi ko, sabi ko, sisilip kami dyan, ay bakit nawala yung bike? Yung bike, bakit nawala? Sumagot ka. Ayan. Ha? Ano nangyari? Hindi ba, hindi mo ako naririnig? Hindi mo ako naririnig? Hindi mo ako naririnig?
Hindi mo ako naririnig, naka-live pa ako din.
Naririnig ka niya. Ayaw lang magsalita eh.
Eh, ngayong maaabot na, pupunta sana kami diyan. Ayaw mo na, nagtatago ka naman. Ah.
Ay, na ako.
Alin? O, magsalita ka ba?
Ano na mo ako?
Eh, mukhang nalulungkot ka yata. Sabi, ah.
Nandun na po ako.
Di ba sabi ko sa'yo, i- i-condition mo na yung, yung ano mo, yung service mo, gagawa na natin ng sidecar? Bakit hindi mo kinondisyon? Ha? Bakit hindi mo kinondisyon? Oh.
Eh, yo.
Ah.
Ano eh, nasa bukid pa.
Eh, paano ngayon yon?
Nasa kasi. Eh, baka bukas.
Eh, ma may iba na naman ang plano nito. Malamang sa iba na naman mapunta to.
Eh, wala.
Eh, yung kay...
Isang araw, hindi ba napunta? Ngayon, iba na naman.
Oh, yung, kay, yung nung isang araw din, kay Lola Meli napunta, no, eh, nung nakaraang buwan.
Wah.
Eh, kapag ka...
Hirap mo yung mukha ko sa'yo. Ito pa, oh. Yan.
Oh. Eh, ala naman, nas, paano na yan? Ala pa yung, ala pala yung kakabitan natin ng sidecar.
Eh, dala na lang, kuya.
Ha?
Eh, nagawa.
Ma, ma, may, may balat ka sa puwet, malas ka. Ma, ay malamang iba, sa iba na naman tumapunta.
Ang bata ko.
Ah.
Eh, bukas po.
Malas. Eh, paano ngayon yan?
Bukas na po.
Sa iba na naman natin i-share. Nagtinda ka ba ngayon? Nagtinda, nagtinda ka ba ngayon?
Ah.
Nagtinda ka ngayon? Nagtinda ka?
Wala, wala, wala po signal.
Wala na signal. Isabihin ko, nagtinda ka, nagtinda ka.
Opo, nung kahapon po.
Ay, marami kang pera ngayon yan. Pautang muna ako. Ha?
Ay, nag-signal na kayo, ate.
Pagkapihin mo ako riyan pagpunta ko.
Opo.
Ayan, ah, eto si Kuya Billy, ah, alanganin na rin po kasi maulan ano. May bagyo na naman, signal number one yata tayo. Sana matuloy na bukas. Ayan, salamat po, Mami, Mami Hello. Ayan po si Kuya Billy. Harap ka sa camera, magkaway ka kay Mami Hello. Ayan po siya, oh. Oh, hirap nang gumalaw yata kamay mo. Mm. Ayan po siya.
Hello?
O, ganun na lang.
Hello, mami.
Ah, ayan, oh. Sige, mga nawagan ka sa mga mami.
Mara, mara, ako sa inyo.
Humarap ka sa camera, ayan. Oh. Mag- Manawagan ka, mga musta ka.
Eh,
Ba't hiyang hiya? Nahihiya ka ba o iiyak ka na?
yung ano kasi, bukas hindi pa namin, hindi pa nakuha yung bike. Eh, hindi na namin, hindi na namin pa.
Iiyak ka yata.
Ha?
Umiiyak ka yata. Huwag kang iiyak.
Hindi!
Huwag kang iiyak. Papangit ka pag umiyak ka, sige ka.
Hindi!
Ayan po, kausap po natin si Kuya Billy, yung P W D po siya na naglalako ng gulay. Ah, bibiyahe po sana tayo ngayon, pero bumabagyo na. Sana huminto yung ulan bukas. Ayan, ah, o sige na, ah, pauwiin mo na si Tatay Fernando at nang mapahinga din galing sa trabaho yan.